Singapore phone shop na huling nagsasagawa ng ‘no refund’ tourist scam. Isang video ng isang Vietnamese na turistang nakaluhod at nagmamakaawa para sa isang refund ang naging viral. Nadumihan ang malinis na reputasyon ng Singapore noong Lunes matapos kumalat ang balita tungkol sa isang cellphone shop scam. Ganito ang scam. Ang customer na usually ay turista ay bibili ng telepono para sa magandang presyo. Papipirmahan ng shop ang customer ng isang agreement na usually ay in English. At matapos mai-swipe ang credit card ng biktima, mapapansin nito na may ekstrang 1,500 Singapore dollar charge na sasabihin sa kanila ay dahil sa warranty. Kapag nagreklamo ang customer, tatakutin sila ng shop owner na sasabihang pinirmahan nila ang agreement on camera at hindi sila mabibigyan ng refund. Ayon sa mga report, kadalasan ay effective ang scam dahil matatakot ang mga turista na umaalis ng walang kalaban-laban.
Hey, my friend, how you want to settle my money?
Pero na-expose din ang scam na ito dahil ang latest na biktima ay isang Vietnamese na lalaking bumili ng phone para sa kanyang girlfriend.
Because I borrowed my friend, so now I want to give back my friend.
Ang lalaki na isang factory worker na kumikita lang daw ng $200 sa loob ng isang buwan ay umiyak, lumuhod at nagmakaawa para bigyan siya ng refund ng shop.
Can you help me, friend?
Naging viral ang video at may mga Singaporeans na nagbigay ng pera para matulungan ang lalaki. At ang pangalan at tirahan ng maruming salesman, Jover Chow, Henderson Road, ay naipost na sa internet kasama ang mga litratong ito. Busted!